So magandang umaga mga brad. So good morning. Dito ako ulit ngayon sa bukid, sa ano namin, sa uma. Kala ko gagamba. Mag-harvest pala kami. Pangalawang harvest namin sa sitaw. Unang harvest bali naka ano daw siya, 2 ba o 3 kilo. So ngayon pangalawang harvest. So ipapakita ko sa inyo yung bunga ng sitaw namin ngayon. Ito po. Ito na po siya. Oh. Ganda po. Ito yung bunga ng tinanim naming variety. So ayan po. Ayan na po. Napakaganda po. Ang haba. Ayan po ang haba. Ang ganda po. Ayan. So, ito na po yung sitaw namin. I-harvest namin to. Ngayon, pangalawang harvest. So medyo marami-rami itong ma-harvest namin. Ayan. Ito po yun, oh. Yung sitaw natin. Ang ganda po. Kulang pa sa abono yan. Pangatlong abono pa lang to. Yan po. Oh. Yan, ito yung sitaw natin. Yung variety nito is bungga. Ito yung bunga niya. Ganda. Yan po. Napakahaba niyan. Yan po. Variety po nito is bungga. Ayan po. Ganda po ng bunga. Sa baka gusto nyong bumili, PM lang kayo sa amin. Ayan o. Po, ganda po ng bungan. Napakaganda ito po. Ayan o. Daming bunga hanggang doon. Ayan po. Napakadami. Daming bunga, Brad. Thank you, Lord. Ito, ganda po. Ay.
Yan po siya. Ang dami rin dito. Pangatlong abono pa lang to. Kasi nung nakarang araw dito malakas yung ulan kaya di po naabunuhan. Ayan o. Ganda po. Yung sitaw. Hanggang dun. Medyo marami-rami to. Hanggang dun sa dulo, maganda, dami rin bunga dun. Ayan. Ay, ganda. Sinwerte tayo sa sitaw ngayon. Ito po, ang sitaw. Harvest natin, pangalawang harvest natin ngayon. Unang harvest nito sa magtatatlong kilo lang daw. Tapos ngayon, umano na siya. Nagsabay-sabay na. Dami na ho, tawag nito. Haharvestin. Harvestin natin, dami na. Andun, oh, pakita ko sa inyo. Doon sa likod. Ito, ang haba nito. Ito, pwede na to. Mamaya. Right. Dami ah.
Tagal maubos.
Matibay sa ulan, variety.
Ilang days na to?
Ano pa lang to? 45 days.
45 days. Nakatatlong harvest na.
Tatlong harvest na.
Yan ang haba pa ng bunga niya, no?
Na ano to sa ulan eh. Na isang linggo, ng bagyo.
Inulan kasi to. Buti na lang matitibay ito sa ulan.
Tibay.
Yung variety na to. Kaso lang itong isa namatay. Oh. Pero ano, bumubulaklak pa rin. Oh. Tagal matapos, oh. Doon pa lang kami kanina. Ito pa tatapusin namin. Nakakailang kilo na yon. Ayan, oh. Ang haba. Haba ng sitaw. Right. Gano'n lang tayo kasi mainit. Ayan, oh. Ay, sa wakas natapos. Ay, nako, tagal matapos ah. Isa pa. Yan na. Sitaw natin. Ay, natapos din. Mga ilang kilo kaya to lahat?
Sobra to 30. Wala na lang ata.
Oo. 30 kilo. Siguro. Tagal natapos. Siguro na 2 oras kami dito. Yan o.
Ari pa dito, may dapat dito.
Din.
Dito. Ya, ka.
Malagi. Abot 50 riko. 50 kilo. Pangatlong harvest. Uy, nakuha mo dito na igbaw?
Ay.
Dito.
Nagkatapusan?
Oo.
Waray. Dito lang may kali.
Aray na. Wala na. Ba, dami-dami. Ito.
Nagdadam na lang, energy.
Aray. Reject.
Aray ko. Hirap ah. Baka pangatlong harvest ng sitaw, baka umabot tayo ng 50 kilo. Kumbaga hindi lahat namunga, mga ano 70% lang yung bunga. Lalo pag nag 90 o 100% na lahat bumunga. Aba, apakaraming sitaw. Yan. Dami yan.
Dami. Pangatlong harvest.
Reject. Oh.
Punta daw.
Ay. Yan.
6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 17, 18. 6,
Una kamo. Una,
Facebook. Pero full video ha YouTube. May Facebook ya.
Video na ini. Ah, sige. Ito na. Guti, saan ka na? Dali na. Dali.
Dami na harvest sitaw. Kunti lang reject. Si Kuya oh. Ito na oh. Hala, yung kukurian man ni Abin. Yung kukurian man ni Abin.
Hingal ah.
Ay, kapoy. Hindi.
Lalaki na. Timbang. Bibintan ay lalako namin mamaya. Kung kasya sa motor, kasya yan. <laughs> Naka. Ito. Ama di Buranday. Ikuan. Palang. Buranday. 48 tali. Titimbangin yan, magiging ano na lang yan, 44, 45.
55.
45.
Kapit anak, di naman nabalik.
Tapos, magkano kilo? Binta namin 80.
Tinta.
Kasi sa palengke 110. 110 na dun sa ano, sitaw.
Palengke, 110.
Binta namin ano, 80 kasi ano yan. Sariwa yan, bagong pitas.
Mahaba. Tamis-tamis pa to.
2 oras ata yung pag-harvest namin eh.
Sobra.
Sobra 2 oras. Di pa lahat namunga yun, mga ano lang, 60%. Lalo na pag mag 90% ay nako, doble. Baka umabot ng ano yan, 80 kilo.
Umabot ng ano, maghapon.
Ilang puno yan? Sitaw?
Dalawa, mga 2,000.
Magda-2,000 yung puno niya. Pero hindi lahat ano napitasan kasi yung iba wala pa gaanong bunga.
Ay.
Kasi pangatlong pitas pa lang naman eh. Yung maraming pitas yan, mga pang ilan? Anim. Pang-anim, pataas yan, mga 8, 9, 10. Yan. Dami niyan.
Ano pa lang ito eh, pangatlo.
Aabot pa yan ng September.
Abot pa.
August pa lang ngayon eh. August 3.
Ano lang abono.
Yan. Ay.
Eh, sudah. Se!
Ringasa liwat.
Ha?
Ringasa. Bumbiro. Pasobra. Pasobra yan, oh, pasobra.
Oh. Oh. Bagong pitas lang po. Sariwa pa.
Pipitas lang po.
80 lang kilo.
Kaya presyo, kalahati lang kuya, sabay kalahati daw.
80. Opo, may pasobra po. 80 lang po yan.
Yan ka?
Oh.
Simba.
No, dapat may puro kalahati ka din.
Sa palengke mahal tayo. Mura lang. Wow. Timbang.
Kayo na yung last na ito.
Halos maubos na yung 45 kilo namin. Daming namili. Araw ngayon is Linggo. Tatapos lang nila ano, labasan ng simba. Ayan po. Paubos na yung sitaw. Konti na lang, ano pa. 45 kilo, ito na lang natira. Daming namili. So magaganda daw ho yung sitaw namin. Mahaba, bagong pitas kasi. Right. Andun si Abin. Yan o.
Sitaw po, sitaw. 80 kilo po. 80.
Tamis-tamis pa to.
Sitaw po, sitaw.
80 lang po ang kilo, ma'am. Bagong pitas lang po. Matamis-tamis. 80. 120. Oo, 120 nga. Nagmahal po. Oo, isang kilo. Nagmahal po kasi sa bagyo. Bagyong Crising. Bagyo. Oo, meron yan pasobra, te. Isang kilo na po yan. 80 po. Oo, isang kilo po yan.
<laughs> Tibay ng rider namin. Kinarga niya yung 45 kilo. Plus kami. Ayan, oh.
City.
17 nga. Ito na yung sitaw namin na display na, binili na lahat. Opo.
Bata ka nga nakaon, kabisan kalahay nga nakaon.
Ayaw kiwa.
Gusto bumaba niya. Ito na yung kita namin, oh.
Sitaw pa lang yan.
Sitaw. Pang ano to? Pangatlong harvest.
Pangatlo.
Lolo, lolo, gusto naman ada gumapang.
<laughs> Uy, di, bawal yan kasi naka ano, nakikita yung pipi.
<laughs> Mara-mara siya ro.
Lagyan mo short. <laughs> Pa isang taon na naman ako ano, tawag nito, restricted. Ito na, nabibilangin namin.
Bilangin namin yung ano, yung binta.
Yung kanina. Na-compute mo na.
Ano?
Ang 75, 16 kilo yun eh.
Waray, ang 10 kilos.
Di, alam ko na yun.
10 yan, di ba? 10 kilos. 800 yung bayad. 750 lang pala
yun. Hala, damo.
So ito na yung kita namin kasi nga yung dala naming ano, tali
Binibilang na.
25.
45
45 kilos.
kilo, pero yung 16 na tali na sitaw pinakyaw.
1. Palengke.
Pero sabi 75 na lang daw kilo kasi binta namin 80. Bali yung 16 tali na sitaw 75 kilo.
Ano Manila?
16 times 75, 12. Tapos yung 29 na ano na tira.
Adi at Eileen. Joke. <laughs>
Yung 29 na binta namin 80 yon sa bahay-bahay. Bali ang kuha niya
Ano yan na to?
2, 2, 20.
Pero ito toy, ada di atim kamot.
Kung di ako nagkakamali.
2, 2,
Bali ang total niya, ito total na lang namin lahat.
Ano yan?
Bali total niya ano 35 3520. Yan. Bibilangin yan. Alam ko may sobra yan eh. Kasi yung sa akin dito, yung iba dito sa akin sukli eh.
5. Yeah.
Yan. Bibilangin ni Abin yung ano namin kanina.
Hungiti adi! Yang kagudla toy niyan, imo lang kong gindidila-dilaan niyan.
Kita. Ay, itabi mo yung ano 400.
Putong
Yung sa akin.
Kanina. Oo. Kasi yung kanina na deliver namin pang ano na yun eh, pangatlong harvest. Harvest na, tapos yung kilo 45 kilo. Bali unang na-harvest ni Abin ito.
5,
Yung kita niya yung 400.
6, 7,
Bali yung sobra nun binili niya na daw ng bigas. Ayan. Asan na yung 400?
8.
Itabi mo 400 bin.
Hala, ano, wala sabutan sitaw yan.
Open tubon sitaw.
Bayaw.
Diri.
Mabinantarong.
Di pangatanan. Di pangatanan bumunga. Kung bumunga. Kumbaga nasa ano lang siya, 70%. Pag mag 90% yan nga tanan babubunga sabay. Ah, dami. Baka umabot nga 100 kilo eh.